May ako, ako lang.
Yes, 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 yes.
Ya, sila.
Kay unya og inigdulhog five hundred pa.
Dili kuan pa apit sa dila Jennifer apat kog manok.
Nang, maglakaw man may kay maagi mis balay.
Diya.
Oh. Nang, dini na nang.
Nanawag pugod nga pakuha kong multicab.
Ay, pakuha na di ay.
Oh, manaw ko na.
Ha. Alright, nakakita namin sakyanan.
Pakuha nanawag ipakuha kong multicab. Akay ra sa buhari apansa.
Yay!
Ah. Asa asa gipayo nimo? Tilad. Asa tilad pa. Wala din pa.
Go, let's na kami. Punta na kami sa Bukakid.
Kay lang. Ah,
Ayan. Ay, sorry.
ay,
Yes.
Body, body repair ba?
Oh, gi palitan akong tugtuan. Kanang siding ko pa nga bako.
Ah, nga sa di ano.
Wala na ko gipangitalan. Eh, siding ko tong una lata kayo.
Hi, Rhea.
Ah.
Punta na kami airport ni Pas.
Sige, sige, na, balik.
Kasi kasama ko si
Ayan, nandito na kami sa tuktok ng bundok. So, super naman, napakatirik pala ng kalsada na aming dinaanan. Grabe, so tatlong beses kami tumigil sa gitna ba naman ng ano ng napakatirik na kalsada. So, ay Diyos ko, nakakatakot talaga. Buti na lang at ano, safe na safe kami. Salamat naman sa Panginoon at na safe ang aming pagdating. So, ayan, hinahangal kami. Eto, nandito na kami sa dead end ng ano, kalsada. Di, hanggang dito lang yung ano, yung sasakyan, kaya magbabaan na kami at lalakarin na lang namin papunta sa ano, sa Bagakay, yung igiba namin ng tubig dati. So balik tanaw tayo sa mga noon nung bata pa kami kung saan kami nag-iigib ng tubig. So dadaanan muna namin bago kami magpunta sa pinsan namin doon sa kabilang ano, kabilang bundok. Ayan. Sisimulan na natin ang ating paglalakad. So ito yung madadaanan natin. Sobrang dami ng mga puno, madaming mga bato-bato, kaya mapasubok natin ang ating mga endurance. <laughs> So ayan, ito yung dadaanan. Ah, walang mga bahay-bahay dito. Ah, mga puno lang ng mga kahoy. Siguro may mga unggoy. Ah, baka mamaya makakakita tayo dito ng unggoy kasi napaka ano po, it's Oh, it's a kind of adventure.
a forest.
Si Manang nag-adventure na.
Yan. Pero ano naman, safe naman tayo sa ating dinadaanan kasi mayroon pa rin namang dumadaan dito na galing nagigib ng tubig, yung iba galing sa sa baba, yun.
Wa ra pud ka kumpay.
So kaso lang madulas yung ano, yung
daanan kasi mainit ngayon, tapos ano sa sobrang mga yung marami kasi mga maliliit na bato, kaya mag-ingat-ingat talaga tayo dito. Ayan. Malapit na tayo sa igiban ng tubig namin.
Hapit na. Naa naman ang kuan o butong.
So, ano na bang oras?
Oh.
Mag-ano na, mag, parang mag eleven, mag twelve na yata.
We are near na to the ano, Bagakay.
So, magtanghalian muna kami dito sa baba. Mamaya-maya konti.
Where the place.
Kakain kami, kakainin na namin yung baon kasi may baon din kami. Nagbabaon na kami ng aming pagkain para sa aming lunch. So, dito kami kakain sa igiban ng tubig, yung tinatawag natin na bagakay kasi yan po ay tubod.
Ah, okay.
So, yan, si Manang hirap na hirap nang maglakad kasi napakatirik kasi ng ano, ng daanan, tapos madulas.
Wala may halas dira. Wala tubig kayo? Yutay?
Kaya talagang mag-iingat kasi kapag hindi ka mag-iingat sa iyong hakbang ay talagang babagsak ka sa baba.
Labandero day ka?
So, ayan po yung igiban na ng tubig. Yan, dyan lang kami nag-iigib dati, dyan kami naglalabas.
<laughs>
So, super layo talaga sa bahay namin. Kaya, yan, nagsikap kami na para makababa doon sa talagang ano, main road sa highway kasi sobrang hirap po talaga dito sa bundok.
Tanan ba? High school klase man. Wala naman to siya daghang isda ah. Tilapia na.
Napakahirap, super. Biruin mo ba naman na sa isang araw, kailangan pabalik-balik po kaming mag-igib ng tubig kasi ito lang talaga yung igiban namin ng tubig. Dito lang talaga namin kinukuha yung aming pangsaing, pang-inom, lahat po dito.
Ah, wala ka dalos lagi ka nang. Dili di mo pilit imong tsinilas.
Tapos nilalagay namin sa mga galon at yun, ina, dinadala namin sa bahay.
Ang duha na unsa maran.
So, di ba, parang ang hirap. Kaya nung bata pa ako talaga, naraanan namin tong sobrang hirap.
Kani imo.
Kaya yun, nagsisikap talaga kami na makatapos ng pag-aaral para naman makababa din naman kami dito.
Di ba puti man ako lakdag. Lami gyud tag pansit, di ba?
Kaya ngayon, wala nang tao dyan sa aming bahay ngayon. Kaya yun. Eto, madadaanan natin mamaya yung bahay namin na luma.
Ano plastic nimo so?
Tingnan natin kung ano na nangyari. So, tsaka na may mayroon kaming nakita ditong tainga ng daga. Di ba masarap po yung tainga ng daga panglagay sa ano, sa pansit?
Kasi makaagi pa di ay ta.
Yan, kinuha namin, sayang naman. Marami dito po kasi may, may ano, maraming puno ng namamatay. Tapos tinutubuan siya ng tainga ng daga. O ano ba sa English yung tainga ng daga? Di ba panghalo yan ng ano, panghalo po yan ng pansit. Mayroon dyan
Iba na nang no?
monkey?
Akong baka ano ini pa ina.
Monkey.
Na, wala na ang pasiyupag.
Mayroon dito. Unggoy?
Oo.
Marami dito.
May na mais.
Yan, kumain nga.
Pagka mainit, wala to.
Kumain pa nga ng <laughs> mais dito.
Ay, puta.
Nung sa una, manglaba ko dire. Mahal itong kabo. Ting! Ting! Kabo ba? Kung ikaw lang mag-isa, may mga maligo diha. Hindi mo makita pero marinig mo.
At ayan, tapos na kaming kumain at nakapag-relax na. Kaya ay aalis na naman tayo. Pupunta na tayo sa pinsan namin na sinang nating. So ayan, maglalakad na naman tayo. Bali ito, paakyat naman. Kanina paahon, ngayon paakyat.
Andito na kami sa...
Ganon talaga dito. Ang hirap, 'di ba?
Oh, ilang beses nga po noon, balik-balikan, pabalik-balik tayo dito.
No. Kaya noon, grabe, pinagdaanan namin ito. Halos ano, araw-araw ay pabalik-balik kami dito kasi naghahakot nga kami ng tubig kasi dito lang talaga namin kinukuha yung tubig namin.
Ah, full endurance. Full endurance. Napalaban ng sa ano, sa
Kaya, yan. Grabe ang hirap. Nakakapagod. Makakainom ka nga ng tubig pero papawisan ka rin naman ng isang galon yata. <laughs> Super talaga ang layo nito sa bahay namin. Siguro nasa mga isa't kalahating kilometro pa bago marating yung bahay namin. O, di ba? Hirap talaga. Kaya ayoko nang tumira dito sa bundok na to. Kaya yung bahay namin ay iniwin, iniwanan na lang namin. Super talaga, nagsikap talaga kami na makababa sa, sa ano, sa highway para kasi sa sobrang layo po ng tubig. Ang mahirap lang talaga dito is ang tubig. Yun pa naman yung pinaka-importante, ang tubig, di ba? Kailangan natin magluto, ay uminom, maligo. So, needs talaga ang, ang tubig. Kaya, di siya pwedeng walang tubig. So, yan. Andito na kami. Kailan lang natin. Nakarating na kami sa bahay nila. At, eto, nanguha na sinang nating ng kamuting kahoy. Dito lang sa ano, dito lang sa malapit sa bahay nila. Uh, marami siyang ano, mga kamuting kahoy. Kaya, nanguha po siya para ibigay niya sa amin. O, di ba nagabala pa sinang nating para mayroon siyang <laughs> maipadala sa amin na kamuting kahoy. Ayan. Pero ngayon, nung dati, ang dami po kasi nilang kamuting kahoy. Ngayon, hindi na masyadong marami kasi sobrang init ng panahon.
Hi, welcome to my vlog.
So, kukunti
Pinag-on na na ha. Text to my kaan, new vlogger.
You know where's the monkey is? You found it here under the coconut tree.
How can I get this?
Getting a coconut to feed her.
Di kulang asa butong ane kani or kato?
To f-
Ayaw na, di man kinahanglan kalamay.
To feed her tummy aching.
What is this? Hi, I will get this one, but I don't know how.
That's a big monkey.
But salvage, mo mo ko nimo monkey oy.
Kana, butong man na.
Dili man ako maabot.
Di maabot pa bi ako bi. Tiyo may tawga.
Dili damnog man.
Tiyo!
Taga palwa.
Tiyo!
Ha.
Kuha mi butong.
Asa?
Tara. Magbutong ta.
Ay, dili na lihod pa.
So, sa ba, ubos. Kani ba, duha ka buok, di man ko kaabot.
The other one monkey is coming.
This one ba?
Paggulang.
Gulang na pod?
Di na gulang tiyo oy.
Di ba?
Dili.
Check.
Di naman ko makaila og kuan.
Di basta hamis ang tumoy.
Butong og kuan.
Maura ba yan ni ma? Kuhanin nang natin.
Katong gagmay.
Ay gahi na tinuod na.
Kahi na.
Wala na siya libutungan.
Kiri, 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 tulo.
Taas tayo. Asa ka ng tulo? Butong na.
Oh.
Wala may sundang.
Ngayon, tagpunta. Abot ni mo?
Ay, gahi na ni.
Kani ka, ka say babaw.
Kana sa taas, okay na tiyo.
Di na. Di gahi na siya, gahi na ni.
Kato.
Kana sa taas ba?
Kini sa taas pwede ni. Meron.
Kuhiton!
Nakuha tag sundang.
Asa man imong sundang? Kuha na ko.
Tuwa sa bag.
Kuha na ko ha. Pag, pag nga sana.
The tree left one big monkey waiting for the other monkey.
Diyan sa likod, wala diha. Wala diha sa likod, wala. Kiri lang diyan.
The other monkey is getting a knife.
The other monkey is coming na.
Wala may kuan day.
The
Ha?
Kanang tungtungan ba?
other one,
Palwa?
Oh. Nalisod mo ka nila na sanggot.
the other monkey is in the sun.
Ay na, di ay?
Ayan oh.
Diyos ko. Kuha, kuha pa ko.
Ah, ayun naman pala.
Ay di, kay tilawan man nato, di ba?
Sige.
Ayan naman pala. Ala, paano mabaliktad to?
Yeah, ala, nipis pa lang. Nipis pa.
Ay, wala.
Okay nga yan.
Wa pa sun ulon na unod tingali.
Ato, di ta kasaka ato.
Tubig, kanang tubig, kanang tubig, kanang tubig.
Ngayon lang kayo nakakita ng unggoy marunong mag...
Monkey na. Ay, wala. Pero nga di vlog, Lucy.
Ang dalawang <laughs> unggoy
Look at sister.
Ay, siya.
nangunguha ng
Uh, try to test the coconut if it is
expert.
Na, ah, wala.
still.
Ka, konti lang.
Wala di obra.
Malauhog.
Oo. Di, wala jud.
Wala. Sabaw lang.
Di ba, inami may sabaw tapos
Kiri unta kasod taas pa.
Datang isa.
Kamis.
oh, tamis yan.
Hmm. Wa may saka.
Ah, no. Sabaw.
Normal daw.
Inumin mo tiyo para kuan. Para
Uy, asan akong sako? Mamis, di ba?
bakit mo tiya? Di na ko tiya, ubusin na.
Yoko.
Di ba? Bu buka tiya ba?
Oo. Kato ang tao, pataas man.
Buka tiya kung okay ba tiya?
Be.
Basin pwede.
Pumuka po niya, no? Hala. Oh.
Tama lang, malauhog nga.
Sayang man. Ay, manguli na mi.
Oh, daghan ang tubig.
Oh, manghuli na kami, nabusog pa.
Busog kayo, nakadala pa mi kamuting kahoy.
Igo yung madala.
Oh, pasana.
Igo yung nang dala nimo.
Nagpasana oh.
Igo yung nang dala nimo dong.
Pasana si Manong. Baliktad imo ang kamera.
Oh, basig na nalimtan. Basig na nalimtan.
Ayan.
Sige na lang, una na kami.
So ayan, Local Voyager Travel ano T V is here with me.
Nang! Doon sa amin, Nang!
So ayan, pasan-pasan na niya yung ano, yung kamuting <laughs> kahoy.
<laughs>
Kaya going ano na kami, going down na kami, uwi na kami sa bahay.
Wala ko isip.
So bago kami makarating sa bahay, dadaanan muna namin yung luma naming bahay. So ayan, ito pababa na kami nito. So ito yung madadaanan namin, ganun pa rin, paahon, pero mabato. So ingat-ingat pa rin ang gagawin namin dito. Ayan, may mga puno pa rin sa mga gilid-gilid pero hindi na siya masyadong katulad na kanina na nung papunta kami sa ano, Bagaka, yung igiban namin ng tubig.
Ma, ang daming ma. Kani?
So mas okay-okay na siya ngayon.
Nice, oh.
So meron akong nakita ditong ano, bulaklak.
So nice. Tagpo. Typo daw.
Bulaklak, para siyang bunga pero ano, ganda siyang tingnan.
Typo. Typo. Kani, oh, ulod.
Tawag nun is, ang tawag nun, ah, tagpod.
Ulod, ulod.
So ang dami kong mga nakita. Mayroong mga ito parang uod, mga halaman siya pero para siyang uod.
Kani, oh, paputok.
Ito pa, ano ba ito, pumuputok siya eh.
Pumutok.
Pag hinahawakan mo, pumuputok. So tawag niyan. So dati, nung bata kami, yan yung mga laruan namin noon. Yung mga ganyan na mga halaman. So yan, mayroon ditong nagtatanim ng mais na daanan namin. So anak ng pinsan namin, bali asawa ng anak ng pinsan namin, yan yung an-, kanilang ano farm.
Okay. Itari. Oh, pang ano, pang takot sa uwak.
So dito sila nagtatanim ng mais. Nilalagyan nila niyan para matakot yung mga uwak tsaka unggoy.
Takot sa uwak at saka unggoy.
So sa dami po naman ng unggoy dito.
Oh.
Ang dami po talaga. So nilalagyan nila ng parang batingting na tawag niyan, ah, lata, tapos hinihila.
Yun, hinihila siya. Local Voyager is all is still there in the ano, in the top.
So tumutunog siya. Pag tumutunog, ay natatakot yung mga unggoy at saka yung uwak. Kasi ano po, kinakain po nila yung mais na tanim. Kaya ganun yung ginagawa nila ng ganun para matakot yung unggoy. So maya-maya naman ng konti, nang lakad kami, mayroon kaming narinig na ano na ingay na para bang nangunguha ng mga niyog, bumabagsak yung mga niyog. So nung pagtingin namin, ang daming unggoy. Na ano siya, nangunguha po siya ng niyog. Super dami po ng unggoy umaakyat sa ano sa puno ng niyog.
Asa, asa?
Ano sila, nagdugtong-dugtong. Kaya yun, <laughs> nagtakbuhan.
Ala, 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 ala.
Pinuntahan namin, nakita namin talaga doon sa puno.
Ay, saba si, ayaw, saba si. Ala, nangipo, ala, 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 ala.
Kaya ang mga aso din nagtakbuhan. So hinabol yung mga unggoy.
Ala, nangipo, ala, ala.
Ano sila kasi pa talon-talon sa mga puno.
Ala, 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 ala. Ala. Ala, tuod.
May isa na bagsak.
Kanang unggoy.
Nung pagbagsak, kumuha ng bato at binato yung aso.
Oh, nang unggoy, oh.
Grabe naman tong unggoy na to. Di maka, ano, di ako makapaniwala na magawa niya yun.
Ha? Tara sila, oh, tara sila, oh.
So habol-habol talaga siya ng aso. Kaso nasa siya sa, nasa, ano kasi siya, nasa puno sa taas.
Kiipo.
So yung aso ay hindi naman makaakyat sa puno. So doon lang sa taas, palipat-lipat siya ng mga puno.
Ay, saba si, saba si. Ano may iro? Oh, isa ka iro.
Yun, napakaingay po nung ano, nung aso sa baba.
Dapat sila kadagan iro, no?
Kaya dami pala talagang unggoy.
Ihian jud na ako akong kasunos.
So kab- sa kabila po niyan, sa kabilang ano, doon po yung luma naming bahay.
No.
So ayan, paahon na naman kami.
Sabi ng Kapitela si Samuel.
Tapos pag-akyat namin, na, yan. Tapos aahon na naman kami. Doon na yung aming lumang bahay. So mamaya-mayang konti, madadaanan na po natin yung aming bahay na luma.
Ah, mo na yung talent.
Ayan.
May talent siya.
Ah, katong si Panday, katong composer, singer ko po adis ko ano.
Ano?
Composer si
Yan na yung bahay. Dito kami natulog ni Lola dati. Wala na, giba na.
Wala ako'y nagkaisip.
Sira na.
Dito na ako tumira.
The memorable, the memorable place na
Only time can tell kung kailan siya ma
Wala na.
bilhin. Kung kailan magkaroon ng tao dito.
Bitaw, no? In the future, pwede ra.
Pero ako kung marunong na ako mag-drive, titira ako dito.
Nindot diri magpigiri, magmanukan.
Di naman marunong mag-drive.
Nindot din eh.
Mahirap din, Rosie. Tubig nga kasi.
Tubig talaga importante.
Oo.
Hindi, pwede naman yung tubig.
Kasi okay lang walang kuryente.
May tubig naman dyan. Madala na dito yun eh. Pinuto lang ni Man.
So yun nga, nakita natin yung aming bahay na luma. So yan, bumagsak na siya, wala na. Nag-say goodbye na talaga siya. Sumama na siya sa ano, sa <laughs> sa may-ari.
Aray.
Nag-ano na sila, naglipat ano na, lipat lipat lugar.
Kita kung tiil no.
<laughs> So ito, pababa na naman kami and ito na naman yung ating poproblemahin, ang kalsada na napakatirik naman.
Yan. One, two, three.
So picture muna, oh yan, pe-picture muna sina Manang at Manong bago dediretso tayong maglakad.
Yan. Ganda dyan. One, two, three, four. Okay.
<laughs> So, ito kasi yung kalsada po dito ay sobra namang tirik.
Mm.
Napakatirik po kasi. So, kapag ka po kayo'y naglalakad paahon, yung mga ano, yung force mo eh, talagang nasa ano, lahat nasa baba, parang nasa tuhod.
Sakit sa paa, sa tuhod. Ganda na, magano na lang, oh. Ganyan lang ba?
So talagang ah, kumbaga lahat ng ano ba, yung force, yun nga.
Ganyan na lang paglakad. Baligtad ko. Kasi masakit sa likod. <laughs> Ang sakit kaya sa paa.
So napakasakit sa ano, napakasakit sa paa. So nananak, ah, sumasakit po yung ano ko, yung mga paa ko.
Oh, yan. Tapos doon naman, mayroon. Pa, pa ganito pa din, oh.
Kasi alam mo naman minsan lang tayo nakaakyat.
Wala na. Ah, doon na po sa baba.
Dati, ah, sus, ano, araw-araw kaya namin itong inaakyat, binababa, bumababa kami sa umaga, tapos sa hapon umaakyat kasi yung school namin ay nandun lang sa baba.
Tapos ma. Hmm, pag ulan. O diyan na daan yung tubig.
Nasa highway kasi yung school namin. So dito yung ang, ang ano namin, yun yung bahay namin. Tapos araw-araw inaakyat, binababa namin yan.
Doon sa baba.
Ano, kayang-kaya namin, parang wala lang, tinatakbo.
Yes, di man lang.
Iba talaga pagkabata ka pa, no, ang da- parang para ka bang ang gaan ng katawan mo.
Ay, Diyos ko, sakit sa paa.
Pero ngayon ako, ang hirap, hirap. Nahihirapan talaga ako. Ang sakit talaga ng aking mga paa. Parang halos, para bagang gusto ko nang, ano, umupo na lang.
Naan na sila?
Pero, yan, andito na tayo. Kaya go nang go na naman tayo.
Dito, oh, ganda dito, oh. May, uh, dyan lang kasi ano, parang nakita yung sumilon.
Go, go na lang tayo kasi wala tayong magawa. Andito na tayo. <laughs> Ay, kung, kung ano pala, kung ano, kung, kung maibabalik ko lang <laughs> ang aking mga, ano, katawan, ano ba?
Ayan. Ay, Diyos ko. Sakita sa tuhod, uy.
Kung maibabalik ko lang yung aking kabataan, ayun.
Ano siguro siya nila?
So, talaga nga naman.
Baka. Ay, loko-loko.
Buti na lang at yun, nakahanap tayo ng paraan na doon na lang tayo sa baba.
Nagkurog-kurog na daw ang mga tuhod.
Kasi kung ganito tayo ngayon, tapos araw-araw aakyat at bababa, ay nako, mamamatay siguro tayo ng maaga nito.
Pait. Mag-worse na ta. Pait ning mag-worse na ta. Sa una, dagan-daganon lang.
Kaya yan, ito, mayroon na namang ano, uh, daanan.
Aray ko.
So, nagsushortcut na naman kami. Di na kami dumaan sa, ano, sa kalsada hanggang sa highway kasi pag doon kami dumaan ay tatagal, magtatagal lalo kami.
So, ayan, ginabi na ako.
So, ay, inabot na nga ako ng gabi kasi dumaan pa kaya ako kay Lamanang. So, huminto ako muna, nagpahinga ng konti. At ayan, ginabi na ako pauwi sa bahay. So, ayan, hanggang dito na lang yung aking video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ate Pas. So, bye-bye and see you in my next video. And shout out ko nga po pala si Manang Violeta at si Manong Bino, ang Local Voyager T V na kasama.